Hello guys, magandang araw. It's me again, KAMOTE KA T V. And welcome back sa YouTube channel ko. Yung mga lagi nanonood, ayan, thank you so much. Shoutout sa inyo. And gusto ko rin shoutout yung mga uh, mandirigma natin dito sa Macau na masisipag at hindi nawawala ng pag-asa. And yan. Kaya yan guys, hanggat may visa, may pag-asa. Yan lagi niyong tatandaan at huwag kalimutan magdasal. Yan yung pinaka-importante. Magdasal talaga. Lalo na ngayon, marami kayong ano, marami kayong kakompetensya dito, kakompetensya dito sa Macau, marami kayong nag-a-apply. Kailangan talaga ng dasal. Diba? Kailangan yan guys. And ayan, gusto ko lang i-share sa mga gusto magpunta dito sa Macau, mag-cross country, galing sa Pinas, ayan, punta na kayo dito. Habang, <laughs> habang di pa mahigpit yung Macau sa mga nag-a-apply. Ayan. Baka pumunta na kayo dito, bawal na mag-apply. Di ba? Bawal, bawal naman talaga mag-apply, kaso nga lang, pag nahuli lang. Pero pwede naman talaga mag-apply. Kasi kung sinabi lang nila bawal, pero kung pwede naman, ta- kung ano naman, kung bawal yan, eh naghigpit yan sila, dami na nahuli, di ba? Yung na, ano lang talaga, naaktuhan, yung obvious na obvious na nag-a-apply yun, talagang huli nyo. Pero yung mga patago na nag-a-apply, hindi naman. Kasi malalaman naman nila na dito ka nag-apply kasi isipin mo na lang mag-process ng papel mo, dadalhin doon sa immigration, no? Ibig sabihin, alam na nila dito ka nag-apply. Eh di sana hinuli ka na, di ba? Dami na nahuli sa Macau. Yan guys, gusto ko lang i-share yung mga nangyayari dito sa Macau, especially yung mga nag-apply na darating dito sa Macau. Ganito mangyayari sa inyo guys. Para i-share ko lang para alam nyo na, diba? Hindi na kayo magulat, hindi na kayo magtaka. Oh, ganito pala dito sa Macau. At least alam nyo na, may idea na kayo. Yan guys, uh, pagdating nyo dito sa Macau is mag-download kayo ng apps, yung sa bus. Tapos WeChat yan. WeChat kasi gamit dito sa Macau and kailangan yan sa mga nag-apply kasi may mga grupo-grupo kasi dito sa WeChat na kailangan nyo, kailangan kayo mag-join kasi dami nagpo-post doon. Ayan. Uh, gusto ko lang i-share, i-share guys yung mga uh, for interview kasi may nabalitaan ako na for interview daw hindi nakarating kasi di alam yung address. And guys, uh, di ba, example, minessage kayo nung gabi, kinabukasan, agahan nyo.
Search nyo sa Google. Google, tapos i-type nyo lang doon yung ano, address, kumpletong address na binigay sa inyo. Type nyo sa Google, location, ayan, lalabas na yun doon. Hanapin nyo. Huwag kayo yung kung kailan oras na, yung example, alas dos nung, mostly kasi hapon yung interview, alas dos yung ha- interview, alas dos din kayo maghanap kung saan yung address. Dapat, ano, maaga kayo. Kung pwede nga lang alas dose, andun na kayo. Kaya alas diyes ng umaga, eh, hinahanap nyo yung address eh, para hindi na kayo maligaw, di ba? O kaya gabi pa lang, pag message sa for interview ka bukas, hanapin mo na yung address para kinabukasan, hindi ka na maligaw, di ba? Importante yan guys. Pag once na tinawagan ka sa interview, ibig sabihin, naselect ka. Gusto ko lang yan makita ng, ng employer. O. Paano pala kung hindi ka nakapunta? Sayang, back to zero ko na naman, hanap pa na naman. Imbis na ninety-nine percent na yun na magkakatrabaho ka na eh. Nawala pa, back to zero ka na naman. Kaya guys, pag may ganyan interview, huwag niyo talagang sasayangin. And puntahan nyo, gawa kayo ng parang magtanong-tanong kayo sa mga Pilipino dito. Pwede namang hindi dahilan yun yung hindi kayo, hindi nyo alam kaya hindi kayo nakapunta. Diba? Sayang. Kung ano man trabaho yung dumating sa inyo, kahit mababa yung sahod, pagtiyagaan nyo muna. Diba? Kasi kung mamimili ka, mamimili talaga kayo ng trabaho dito sa Macau, mahirapan kayo makahanap. Baka makalimang balik muna kayo dito ng Macau bago, maka, bago kayo makahanap ng gusto nyo. Kung anong mayroon dyan, tinawagan kayo, in-applyan nyo, kung may hiring ng, ng ano, ng cleaner, tapos gusto mo security, mag-cleaner ka na muna. Saka na mag-security pag nakaipon ka na. Diba? Pasukan mo muna yun, pansamantala. O, diba? Pansamantala lang, at least may trabaho ka na. Kasi kung hanap pala ng hanap ng gusto mo, mahirapan ka, at saka magastos. Isipin mo yung gastos, edi kung tinanggap mo yun, di mabawas ang gastos mo. Diba? May income ka na agad. Diba? Tiyagaan nyo muna, huwag ka muna mamili sa panahon ngayon kasi guys, mamili ka ng trabaho dito sa Macau, ang hirap. Hindi ka makahanap ng trabaho agad. Kasi ang dami nyo dito, ang daming Pilipino dito guys. Araw-araw may galing sa Pinas, may galing sa galing sa Thailand. Ang dami, mas maraming umaano dito, mas maraming dumarating kaysa umuwi, diba? Yung umuwi lang sa Pinas, mga lima. Yung darating sa Macau, singkwenta, di ba? <laughs> Dami na dito, dami Pilipino dito sa Macau, naghahanap ng trabaho, di ba? Kaya kailangan pag nandito ka, masipag ka, at saka yung resume mo talaga maayos, maganda. Damihan mo experience para walang lusot, di ba? O kung maghanap sila ng cleaner, o may cleaner ka no, maghanap sila ng uh, waiter, may waiter ka doon, di ba? Maghanap sila ng dishwasher, may dishwasher ka doon. Wala, wala silang lusot. Kunin ka na nila. Di ba?
Ikaw na kukunin kasi nandun na lahat ng hinahanap sa'yo eh. Ganun. Wag lang yung experience mo dalawa, tatlo, ay nako. Kawawa ka. <laughs> Kawawa ka talaga kasi lugi ka eh. Tapos guys, yung resume nyo, gandahan nyo. Kasi pagandahan na ngayon ng resume. Hindi na yung blurred, yung hindi nababasa, wag. Pwede nga lang colored, colored na yung kunin mo, mas maganda yun. Kasi pag blurred guys, tapos mahirap basahin, hindi kukunin yun, tapon agad sa basuran yun. Katulad pag colored, mapansin agad yun yung sayo. Pag naghanap sila ng ano, resume, nagtingin-tingin sila, matik yun, makikita yung resume mo kasi colored eh. Yan. Yan guys, gusto ko lang i-share dito sa Macau yung mangyayari sa mga nag-a-apply. Mga based din sa experience ko, gising ng umaga, alas nuwebe, alas otso, prepare, alas diyes, alis na, punta sa mga agency. Ayan. Tapos lakad-lakad, tingin-tingin, pasa ng resume. Pasa-pasa sa mga agency, mga Dropbox, mga Dropbox sa umaga. Tapos pag-uwi, tanghali, kain muna, tapos balik na naman ng hapon. Pasa-pasa na naman sa mga ibang ano na hindi napuntahan. Tapos yung iba guys, yun lang ginagawa. Dapat magpasa din kayo online. Sa mga online na mga agency. Sa mga direct yan, online. Kung hindi kayo nakakapunta ng ano, nakakapunta ng makakapagpasa ng umaga, tinatawad kayo, mag-online kayo, pasa kayo online. May mga in-upload, may in-upload ako sa YouTube na ano, sa channel ko na mga online pwede nyo pasahan. 'Di ba? Ma-direct yun. Ganun, ganun araw-araw ginagawa. Pasa, umaga, Dropbox. Alam nyo guys, pag Dropbox, pansin ko, kasi dati, punta kami ng umaga, kunti pa lang yung sa Dropbox, pag umaga, alas otso, kunti pa lang. Pero pag hapon kami napunta, pasa kami doon. Ay naku po, hapon, isang dang, dalawang dangkal na. Diba? Eh, paano kung na, umaga ka nagpasa, edi nasa ilalim yung resume mo. Diba? Kami kasi pag Dropbox, ano kami napunta, hapon. Hapon yung ano, hapon kami napasa. Kasi pag hapon, ay naku po, nasa ibabaw kami. Pupunta kami mga alas tres, mga three forty. Kasi alas singko naman yan sila nagsasara, mga agency, mga may Dropbox. Yung mga bigay-bigay guys, okay lang sa umaga. Yung mga bigay-bigay na resume, yung tinatanggap lang nila resume, okay yun umaga. Pero yung Dropbox, gab, hapon kayo pumunta, huwag kayo umaga kasi nasa ilalim. Ganun, araw-araw, alis. Pero ako guys, araw-araw ko na alis. Kasi, Uh, pag magano ka lang sa mga kasama mo, magdepende. Ma, siyempre, di maiwasan may mga makikilala ka dito pag nag-apply ka, makasabay mo magpasa doon sa mga agency. Oh, ganito dito. Pre, bukas, mati ka. Alas otso tayo, o alas nuwebe, usapan na yun. Kung ayaw nila guys, mag-apply ka pa rin kasi huwag mong sayangin yung araw mo. Kasi napakahalagang araw mo, diba? Pag na-miss mo yung isang araw, bawas na sa visa, visa mo yun. Kaya, ganun gawin mo. Pasa-pasa ka. Yun, ginagawa namin pasa. Yan. Guys, gawin nyo, huwag kayong magsumakay. Maglakad-lakad kayo. Kasi pag sakay kayo ng sakay, maubusan kayo ng pera. Mura lang naman dito pamasahe, tres tres lang. sais sais pag wala kang bus card. Pero, yung isasakay mo, bili mo lang tubig habang naglalakad ka. Kasi may mga agency dito guys na tago, na maliliit, na hindi, hindi siya ano, hindi siya kita. Magtingin-tingin kayo sa mga karatula. Yung mga signage ng mga nadadaanan nyo. Kasi minsan may mga agency doon. Try kayo magpasa doon. Yan. Yun ginagawa namin dati. Ako online yan. Online pag sa gabi bago ko matulog, nagsisend ako ng online. Ganun. Kasi kung dati napansin ko, uh, pasa lang ako sa mga agency, tapos uwi, hapon pasa na naman. Nakakatamad araw-araw yun ang gagawin mo eh. Kasi minsan sa mga agency guys, hindi na sila kumukuha sa mga ano, yung mga dyan sa Dropbox, online na sila minsan. Hindi, sa mga agency kasi guys, sa mga, yan, career care na yan, online yan eh. Pero yung the rest, wala silang, hindi sila nagre-reply doon yung mga agency na yan. Hindi sila nagre-reply sa mga online. Kaya huwag kayong mag-apply online. Yung sinasabi ko online, dyan sa mga direct hotel, mga hotel, dito sa Macau. Yun. Kaya nagre-reply yan sila. Mag-send ka, walang bayad yun. Mag-send ka lang ng mga send. Tadtarin mo ng send. Hindi ka naman mababawasan yan ng kahit sentimo eh. Send ka lang ng send. Kasi mamaya, tsambahan mo yun, di ba? Yan. Hirap. Hirap maghanap ng trabaho dito guys, araw-araw. Dapat sipagan talaga eh. Sipag. Huwag kang titigil talaga. Guys, yung sa ad- advice ko lagi, yung mga talent nyo, magagamit nyo yan. Kung yung talent mo magawa ng bulaklak, magaling ka dun sa talent na magawa ng bulaklak. Pag may makita kang flower shop guys, try mo magpasa dun, katok ka. Pasa ka dun ng resume. Tanong mo dun yung mga magbabantay, ma'am, can I, can you accept C V? O kung hindi naman pwede, di wag ka magpasa. At least try mo, di ba? Kung magaling ka naman mag-ayos ng mga sasakyan, Punta ka dun sa matalyer dito sa Macau, ang dami. Paggawa ng sakyan na tanong ka ulit doon kung sir, mama, you accept C V? Um, turo mo yung experience mo sa Pinas. So, uh, uh, five years in uh, car wash, ganito. Uh, uh, repairing uh, cars, ganun. O, malay mo, may quota sila, kunin ka. O, di ba? Swerte yan. Huwag ka lang mag-focus dun sa mga agency, guys. O, yung talent mo, uh, ano, magaling kang gumawa ng mga motor. O, punta ka sa mga nag-ano ng mga motor dito, motor shop, punta ka doon. Gayos ka ng motor. O, di ba? Punta ka doon. O, sabihin natin, magaling ka mag-ano, magaling ka mag gawa ng mga aquarium. Punta ka sa mga isdaan dito. Ay, nako. Magaling ka mag-drive. O, maano ka mag-ano. Driver kasi dito guys, bihira lang. Hindi naman sila nag-ano kasi na Pilipino din driver. O, kung marunong ka mag-drive, punta ka sa mga pier dito, kaya sa mga car wash, pwede ka doon. Car wash, pwede ka doon. Sa mga car wash kasi gusto nila, gusto nila marunong mag-drive. Yan. Sa mga babae naman, yan, kung gusto, alam nyo guys, sa babae, kung gusto mo talaga makahanap agad ng trabaho, D H, mabilis dito, D H. Pag D H ka lang muna, kung gusto mo talaga cleaner, hirapan ka maghanap pag cleaner gusto mo eh. Gusto mo ng uh, room attendant, mag-apply ka rin D H. Mag-D H ka lang muna. Kahit mababa, sahod dito guys ng D H basic is four five, thirty thousand na yun mahigit sa Pilipinas. Pagtiyagaan mo muna yung D H. Ipon ka, ipon. Kasi kung maghanap ka ng cleaner, nakadalawang buwan ka na sa balik-balik sa Chai, sa ano, Thailand. Ang laki na nagastos mo. Kung nag-apply ka ng ng D H, nakapasok ka na, malilis pa yung, yung gastos mo, nakapagpadala ka na sa Pinas, di ba? May pera ka na. Kasi kung hanap pa ng hanap ng cleaner, tapos hindi ka pa rin makahanap, mag, mag ano ka ng option, magbahay ka muna pansamantala. Kumbaga, yan lang muna yung ano mo. Pag naipon ka muna ng placement mo, tapos pag nakaipon ka na, saka ka na one month before, mag-apply ka, apply, apply ka na. Pag di ka pa rin makahanap ng one month before, na, di ka pa rin mak- mag-renew ka. Yan. Ipon ka lang muna ng ipon ng pang-placement. Kasi, ay naku, hirap mo yung maghanap. Daming Pilipino dito sa Macau guys, sa totoo lang. Oh. Dami naghanap dito ng trabaho.
Pero guys, uh, yan, maglagay kayo ng mga sa resto ng mga experience. Yan, ano yan dito? Kasi marami nag-open yung mga restaurant dito sa Macau. Kasi ang dami na ng tao dito eh, mga turista. Pupuntahan. Ganun lang ginagawa dito sa mga nag-apply. Pasa sa umaga ng mga resume sa mga agency. Tapos, uh, pasa online, ganun. Tapos sa gabi, inom naman. Nag-iinom sila kung saan-saan. Usap-usap kung saan sila bukas ulit. Ganun. Ganun yung buhay dito mga aplikante. Tapos guys, part-time. Wag, kahit anong part-time, tang, anuhin nyo, huwag kayo mamili ng part-time dito sa Macau. Mag-abang kayo dun sa Bahay Kubo part-time. Search nyo lang sa Facebook nyo. Pag nandito kayo sa Macau, search nyo yung Bahay Kubo. Mag-join kayo dun sa mga group sa Bahay Kubo. Bahay Kubo Macau. Mag-join kayo dun sa mga group-group na dito sa Macau. Para updated kayo sa mga nangyayari. You know, may part-time, nagpo-post yan doon yung mga Pilipino dito na gusto mo part-time, gusto ng kasama, pupost yan doon na abang-abang, lagi ka mag-scroll doon para may part-time ka lagi. Kasi mahirap pag wala kang part-time dito sa Macau, mauubusan ka ng budget. Diba? Kahit sabihin natin may magsusuporta sa'yo, maubusan ka pa rin. Ano, ano pa ba? Basta huwag ka lang magpasaway dito sa Macau pag nalalasing. Mura naman alak dito sa Macau, napakamura. twenty mo, twenty mo, O P, lasing ka na. Kaya pag nalasing ka guys, yung ugali mo sa Pinas, nagwawala ka pag nalalasing, huwag mo dalhin dito sa Macau. Kasi uwi ka ng maaga, mababan ka pa dito. Buti pa uwiin ka, di ka makulong. Huwag mong, huwag ka magwala-wala dito. Huwag mong, huwag mong isipin na sa Pinas ka, iba nasa ibang bansa ka na, dayo ka lang, dayo lang tayo dito sa Macau. Kung gusto mo ingatan mo yung trabaho mo, uh, maging ano ka lang, uh, pag nalasing, uwi na, ganun. Huwag ka na mag-isip, mag, huwag ka na mag, mag-trip-trip, huwag ka na magpasikat sa mga kasama mo. Diba? Uwi ka na kung naka, para kinabukasan yung trabaho mo, safety. Eh kung nagwala ka, wala. Pag uwi mo ng bahay, mag, mag ano ka na ng mga gamit mo, ayusin mo na mga dadalhin mong Pinas kasi uwi ka ng Pinas or kulong ka. Ganun. Hindi ka makakatakas dito guys sa Macau. Magkaroon ka ng bulilyaso dito. Hindi ka makakatakas, puro C C T V dito ang paligid. Ang liit lang ng Macau. Wala kang tatakasan dito. Oo. Walang tatakasan. Kaya magpakabait ka. Yan yung, yung resume nyo guys, ayusin nyo. Ah, uh, kung pwede colored. Colored yung resume. Tapos tanong kayo kung may kuta sa mga agency. Kung wala, huwag kayo magpasa. Ganun.
Ganun guys gawin nyo. Ah, basta lagi magdasal. Ah, wag, kung ayaw umalis ng kasama mo, mag-isa ka, magsulo ka. Kasi kung pa, umaasa ka sa mga kasama mo, walang mangyayari sa'yo dito sa Macau. Kung ayaw nila mag-apply ngayong araw, di ba usapan nyo ngayon? Kung ayaw nila mag-apply, di hayaan mo sila. Ikaw na lang mag-apply. Umalis ka. Diba? Eh, ayaw nila eh. Di ikaw. Ikaw yung gusto magkatrabaho agad eh. Kaya ikaw yung mag, ano, magsumikap ka. Huwag ka tatamarin. Kung may interview, puntahan mo. Kung may interview guys, doon kayo mag-focus sa mga interview yung tatanong. Kung yung interview about sa example, sa cleaner, sabi mo agad yung experience mo. Sabi mo five years cleaner in the Philippines. Oh. Ganito. Itong taon. Oh. Yun agad. Sabihin. Huwag mo na sabihin yung kung ano-ano. Basta kung anong quota na i-interview sa'yo, kung for cleaner, cleaner yung sabihin mo. Kung for restaurant, waiter yung hinahanap, waiter yung sabihin mo sa nag-interview. Hindi kung saan-saan ka pa nagpupunta. Ay naku, wala na. Sayang. Huwag mo, huwag niyo sayangin guys interview. Huwag niyo sayangin. Mag-aral kayo ng ano, basic Cantonese yun lang. Basic lang, kahit yung mga ano lang, konti lang, basta at least may alam ka. Konti lang, basic, okay na yun. Yun lang guys, and sana may naitulong ako kahit papaano, kahit konti. And thank you so much guys. God bless lahat. I love you all.